Sir Geo, any message po sa mga nasalanta ng bagyo dito sa Puerto Princesa?
Ayun, sana mas maging maayos ang sitwasyon natin. Galing din kami ng South, nag-alalay kami doon sa mga binagyo din doon.
Opo.
Oo, kasi ang lala rin talaga.
Sa South.
Kaya ngayon, tumawid kami dito kasi nga nakita rin namin tong area. So sabi ko, tingnan din namin kung anong sitwasyon dito just in case makapag-assist. So yeah, sana hindi magtuloy-tuloy kasi madilim ulit yung langit natin eh.
Yes. Ito, sir, yung isa sa mga naiwang lubog ngayon na barangay.
Oo nga eh. Pero yung iba nag-flat naman na eh.
Okay na po. Yung
So far galing ng South, wala na. Flat na halos doon, right?
Yes.
Sige.
Thank you, sir. Opo.
Sakali, assist, baka meron kayo, ano, gusto may gusto bang sumakay sa likod, kailangan tumawid, o ano, sakay kayo sa likod, walang problema.
Yes, sir.
Wala naman, ano, nakakatawid naman slowly.
Wala po dito. I'm sure hindi kaya ng motor, sir, kasi ano po, lulubog.
Ah, okay.
Tatawid po kayo, sir. Pa, ano.
No, titignan lang din namin dun sa loob kung anong sitwasyon din, oo.
At titignan yung sitwasyon. Wow.
Check lang din, baka sakaling meron tayong pwedeng ma-assist.
Sana all. Opo.
Go, tol. Tawid kayo, tol. Diyan na kayo sumakay sa likod. Ha? Saan? Hindi kakayanin?
Hindi kakayanin ng sasakyan ng Hilux?
Talaga?
Lampas todo. Hi, sir. Sir. Any message po sa mga nasalanta po ng bagyo? Any message po?
Yun nga po, alalay nga po kami ngayon eh. Check pa namin kung kaya namin matulungan po.
Oh.
Yan.
Opo. Thank you, sir.